So mapagpalang hapon sa ating lahat. So medyo uh, maaga po tayong umuwi at dahil po kami ay mayroong uh, pupuntahan na mamimigay po ang aming uh, grupo ng uh, kaunting uh, bigas po sa ating mga kababayan dito sa Aurora na na amin pong maiabot sa ating mga kababayan na kahit kaunti ay mabigyan po natin ang uh, bawat pamilya. Uh, dito po ito sa Barangay uh, Pulo dito sa bayan ng San Luis mga uh, kababayan. So medyo kahit po kaunti yung aming uh, uh, naiabot, medyo ramdam po natin yung uh, saya at ngiti na ating uh, kahit kaunti po yung ating naiabot para sa kanila ay uh, malaking uh, bagay daw po ito para sa kanilang uh, pangangailangan. So kami po ang uh, Bulls Riders Club Philippines na handang tumulong kahit papaano, kahit tayo ay isang uh, mahihirap lamang din po na grupo. Ayan, medyo nakakatulong din po tayo sa ating uh, mga kababayan dito sa Aurora. So, uh, pinamumunuan po ng aming uh, Pangulong uh, J J Soniega. So, at ang aming advisor na si Ermiro Prihinal. Ayan. So, ang aming uh, sekretaring si si Cindy Manyaol at ang aming treasurer na si Clarissa Rotaquio. So, siyempre ang inyong uh, lingkod, ako po yung uh, pangalawang pangulo ng aming grupo. So, ayan po ay aming uh, pinag uh, hati-hatian kahit papaanong sa ating mga kababayan dito sa bayan ng San Luis, dito sa Barangay Pulo mga idol. So, yan po yung aming uh, naiabot kahit papaano mga idol, makapagbigay saya sa ating mga kababayan. So medyo marami rin po yung ating nabigyang uh, pamilya. So mga kulang siguro po mga tatlumpu na pamilya rin po yung aming uh, nabigyan na kaunting uh, bigas dyan mga kababayan. So sa lahat ng uh, kapwa ko uh, riders na tumutulong sa ating mga kapwa mahihirap, so Ako po ay nagpapasalamat na kahit po tayo isang riders lang ay nakakatulong po tayo sa ating mga kababayan. So hanggang dito na lang po ang aking uh, video. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat.